Maligayang pagkakataon na naman. Magandang buhay! It's me again, your Ka Darwin TV. At nandito naman po tayo ngayon sa dagat para maghanap ng pang-ulam. Siyempre, nag-request si ante na gusto niya daw ng sihi. At yun nga, kukuha tayo ngayon ng sihi na request ni ante. Tara, samahan niyo ako.
Magandang magandang gabi sa inyong lahat ha. Dito tayo ngayon maghanap ng seafoods na naman, pang-ulam bukas. Yan, tayong lang mag-isa ngayon. Kaya medyo <coughs> lamig.
Nakakita tayo dito ng alimango, dalawa. Ang laki. Ano? Yun po. Dito nakakita tayo ng aninikad. Yan o, mga aninikad dyan. Kunin natin. Yan o. Mga aninikad. Wow. Dagdag na yan. Pati ito, kunin na natin yan. Ay, ito pa. Oh. Marami ito paggabi. Nakikita tayo dito ng alimango. Ito. Sarap niyan. Oh, oh. Wow.
Ito natin dito, may nakita tayo nagpapana.
Uy.
Ay, ikaw pala yun eh. Ikaw nagsi Matters. <laughs> Na makurdo ko. Sihi.
Pili.
Oo nga ni. Anagkot.
Mana natin. Ayan. Ito pa. Nakita pa tayo dito ng sarad. Oh.
Wow. Nandito na nga tayo ngayon at dito tayo maghanap ng sihi. Nakita tayo dito ng dudu-dudu.
Yun oh. Uy. Masabit. Ito pa. Oh, wow.
Yan, alimango oh. Oh, nakaapak ako ng maliit na pugita. Ito. <laughs> Naapakan ko. Oh, naku, nasaan na? Ay, nakakuha tayo ng pugita. Ayan. Gulat ako dun eh. <laughs> Biglang humawak sa pako. So ayan, ganito nga pala ngayon yung kukunin natin. Sihi. Yan. Isa sa nauna nating nakuha ng nakaraan nating vlog na tinatawag na aswang. Marami dito yan. Halos naka ano lang, nasa mga bato. Kalabas. Ayan o. Ito pa. Siyempre tutuduhan na natin yan. Kung pupuntahan nyo to dito, may makukuha kayo. Sigurado yan. Ayan o. Dami. Paborito pa naman to ng auntie ko. Matagal na akong sinasabihan nun na ito naman yung kunin ko. Kasi gusto niya daw naman tikman. Kasi nakakamiss na rin naman. Lagi na lang clams. Yan o. Lagi na lang <clears throat> tinula. Gusto naman niya naman daw tikman yung sihi, yung ginataan. Nakakamiss din naman kasi to. Kahit man doon si mama sa Manila is gustong gusto din tong tikman. Pag nagbabakasyon nga dito yung kapatid ko, taga Maynila, ay lagi nun may dala. Pag bumabalik na ng Maynila, madaming dala nun lagi. Kasi ito yung hinahanap-hanap talaga ng mga probinsyanong taga-isla, yung ganitong seafoods. Ayan oh. Ayan. May mga malalaki pa nga pala nito mga idol. Baka nandun pa sa taas yung mga malalaki nito. Maya maya papasukin natin at kukunin natin. Pakita ko sa inyo.
Ano? Halos nakakalat lang. Baka 15 minutes, sigurado may pang-ulam na ang buong pamilya mo pag nandito ka. 15 minutes lang na maglibot-libot ka dito. Matik na yan, may ulam ka na. Ayan. Ayan. Ay, ito pa. Eto pa. Ayan, dami oh. Ayan oh. Dami oh. Oh. Ah. Sige, pasiguro. Dami. Ayan, nakakita tayo dito ng turtakta no. Eto pa. Ah. Basta makita natin na pwedeng makain, kunin. Huwag lang yung mga nakakalason, ano. Ito na tayo sa main location. Ito, dito yung napakarami, ano. Ayan. Ayan, nakahambalan na dito yung mga sihi. Ayan, oh, pinupulot ko na lang. Halos di pa tayo nag-iisang oras ngayon mula nang pumunta tayo dito. Kaya, imagine niyo. Aray ko! Naipit ako ah. Yan, dami. Yan oh. Dami oh. Yan oh. Nakakalat lang. Siyempre, pipiliin natin yung mga malalaki talaga. Ayan. Ayan. Ito pa. Yan. Ito pa. Sige lang. Basta makita natin na pwede. Go lang. Turtaktakon. Oh. Ito, medyo malalaki dito yung sihi. Ayan oh. Yan. Kita tayo dito ng marinero. Oh. Walang kawala yan. Oh. Ayan, tambasakan. Oh.
Yung ating mga nakuha. Kukunin nga pala natin dito yung octopus para ibigay.
Ano sa City Honda, no?
Oh, gulpi yun ah. Ado, tabugok. Nakakuha ko sa isaday. Si Mandanakong kukuha. <laughs>
Asan na yung patabog ko kano?
Oo, natabakan ko ganda itong dito sa gilid. Gani mo na ako.
Wala ko sa sa bato.
Maho.
Pupurakan.
So ayan, uwi na nga tayo ngayon kasi sandali lang tayo at feeling ko uulan na naman. Kaya saktong-sakto lang talaga pang ulam yung ating kinuha. At nandito nga tayo ngayon sa gilid at malapit na tayo sa bahay. At dito nga pala yung ating mga nakuha.
Ayan. Wow, may pangulam na naman. Si Ante. Sigurado yung ginataan naman nito. Yung bang naglalana-lana kung tawagin dito sa amin. Yan, tara na.